Pinabulaanan ng Daraga Philippine National Police o PNP na may nangyaring hostage taking bago ang sunog noong Sabado sa isang lodging house sa Daraga, Albay. Ito ang balita ni Allan Manansala.
Hindi maikukonsiderang hostage taking ang ginawa ng sospek bago masunog ang isang lodging house sa Daraga, Albay Sabado ng madaling araw. Ayon sa investigasyon, nag-amok ang sospek na kinilalang si Ruel Molina, 31 anyos, tubong Libmanan, Camarines Sur. Alauna ng madaling araw ng Sabado nang mangyari ang komosyon sa isang kantin sa D. Zamora Compound, Barangay Kimantong, Daraga, Albay dahil sa panggugulo ng sospek. Napag-alaman ng mga otoridad na may sakit si Molina sa pag-iisip.
Ang gusto lang niya na ito makarating sa pulis na para matulungan siya dahil gusto raw siyang patayin nung pamilya ng kanyang asawa.
Binunot yun hose, sinindihan yung stove. Yun na umano, maupo. Hanggang na nabulabog na, nagsilabasa na yun mga ano, yung mga tao dyan, may natrap.
Dahil yari sa light materials ang kantin, agad na lumiyab ang apoy hanggang sa madamay ang isang lodging house na katabi nito. Tatlong lalaki at tatlong babae ang nanunuluyan sa naturang lodging house ang nasawi dahil sa sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection Daraga, aabot sa kalahating milyon ang nasira ng apoy, kabilang na ang kantin at lodging house. Maliban sa anim na mga kabataang namatay sa sunog, patay rin ang sospek dahil nanlaban ito sa mga otoridad. Allan Manansala, UNTV News, Worldwide.